Lumabas ka.
Aray! Sige na, tama na! Basta wag mo akong kainin!
Isang duwag.
Lahat tayo ay na...
Alisin ang mga kahon.
Aparenteng nagsisimula tayo sa pagpipinta ng mga baka. Ayokong gawin ang ganitong maruming gawain ng mag-isa. Bagay, pumunta ka agad sa akin. Walang makakapagpinta ng bahay ng mas mahusay kaysa sayo. Kaya pakiusap magsimula ka na. Sa tingin ko perpekto ito. Para lang magdagdag ng ilang dekorasyon, ang mga buto ay perpekto para dito. Ring ring perpektong alga, tarantula. Sa wawi see where it's habi ng sapot. Para mukhang mas nakakatakot yung aking bahay. Laruin ko yung mga estatwa na ito sa bubong. Sa tingin ko bagay na bagay sila para sa aking labas ng bahay.
Dan, sino ang hinihintay mo?
Oh, magsimula na. Yay!
Panahon na para magsimula. Kailangan ko talagang ng ilang...
Tulungan mo ako pinturahan ang bahay.
Tutulong si Brown. Paparating na sila. Mag-ingat ka. Baka magsimula na ang zombie apocalypse. Biro lang. Mga kaibigan ko lang sila. Ha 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 ha. Ayusin lang nila ang bahay.
Ha? Ako? Ako?
Amazon sa ng ideya, however, handprints on dingding. Well, it's so. Prolo perfectos.
And send and decoration.
Kainin ang bubong. Ngayon. Zala Samore. Kung sa mazana mo desisyon masan palamutian ng takip. Damo, magandang ideya. Ang lahat sa namang lilim ng berde ay perpektong pagkakabagay. Ah, una kang dala sa iyo resulta ng sign. Mga sabihin, hindi niyo ako binigo. Maaari kayong bumalik. Kung na ang tatapos ng iba nang wala kayo. Salamat. Siyempre, medyo manaw na kuwang sa pagkawam ng lead. We do this calls when da panyang bitan. Siri ng lumot. At wait may damo sa paligid. Hindi kaya yung mga batong may lumot sa tubo. Hindi rin masama ang ilang kabute. Kailangan kong gawing lahat para maramdaman kong parang tunay na zombie. Hindi rin masama kahit sa ilalim ng lupa. Oo, oh, dahil pa kaunting uhog. Sa tingin ko maganda ito.
Kaya lang sa maglagay ng candida sa pinto na magbabantay sa lahat.
I know.
It's yung Britain weekend or if me ang stick split ng bubong. Ngayon handa na ang lahat.
Kode ba na? It's trying to ask ang pagpipinta. Saka, panahon na para gawin ito. Subalit sa halip na pangkaraniwang pintura, dugo ang gagamitin ko. Siyempre, meron pa akong maliit na device na tutulong sa akin na pinturahan ang buong ibabaw ng bahay. Tadam! Handa na ang lahat. Ang susunod na hakbang ay dekorasyonan ng mga dingding ng mga paniki. Mga kaibigan, handa na ba kayo?
Ah, handa ka na. Lipad na tayo!
Yazo sinanes ng dos to the part wale be bubong.
Tapos na ako.
Nya, ang kawa we can sarong ni Dracula.
Maging mabuti Flores.
Ing astig, di ba? Oh, napaka-awkward ko. Kailangan ko agad ng isa pang mailbox. Sa tingin ko ang ulo ng isa sa mga kaibigan ko.
Nagising sa magandang biro.
To see Enzo cake na ito may... Nga, kailangan mo na lang itong hukayin. Narito na. Nuka mo na manatili. Bagay, halika agad sa akin. Ngayon ay aayusin natin ang paligid. Magsisimula tayo sa iyong booth. Nasa atin na ito.
Lahat ng kailangan mo.
Ngayon, kailangan mo ay dikit. Ito na magkasama, magkakaroon na itong sariling maliit na bahay. Susunod, kailangan ko ng mga bato ng iba't ibang laki para makagawa ng magandang daan. Tayo sa ito ay ang sarang sa kulay. Sa tawang alabas, lalagay ko ang ray sa paligid ng perimeter ng bahay. At itong itim na lambat sa ibabaw ng bakod. Kung maglalagay ka ng mga gagamba dito, nagiging parang tunay na sapot ng gagamba. Ang magaganda at patay na rosas na ito ay tutubo rin sa aking lote. At gagamitin ko ang isang bungo bilang mailbox. Ang panga nito ay hahawak.
May may mga lalabay na lumalapit sa akin. Ngayon ako. Oh, hindi. Hindi ang araw. Para ilang araw ay hindi pinapayagan. Ang tanda ang pangunahing palamuti ng aking teritoryo. Susunod ang mga paboritong piraso ng lahat. Matatapos ko lang ang dugo ko at narito na ang piramide. Nagwasya nga na gumawa ng mailbox na parang sombrero. Nakakabagot. Pero ang pulang kabaong ay ibang usapan. Kasama rin ito ang paborito kong paniki.
Hindi totoo yan.
Oh, kumasanggihan para sa'yo. Bakit umungal? Ginagawa ko lang ang aking trabaho. Wow, ninyo pa na tas mabagsik ng mga kamay sa balikat ko. Isang liham para sa'yo. Siguro ibibigay ko na lang ito sa kalansay. Ah, huwag masyadong maging agresibo.
Anong nangyayari?
Noong kalaswan, coating na from mailbox. Sinayos mo na ganyan. Ah, narda ang iyong liham. Ah, gamitin ang kagat.
Sa wakas, wala na siya.
Oh, araw muli, oras na.
Hanap buhay na frau mo eh. Walang araw na makabasok ko raw. Sa pamamagitan ng pala, ito ay magandang dahilan para palamutihan ang loob ng bahay. Una, kailangan mong kulayan ito. Pagkatapos noon, poprotektahan ko ang sarili ko mula sa araw at isasabit ang pulang
Kroton sa bintana.
Tuti ni Garland ay magiging matalik kong kaibigan.
Tumalon!
Ang mga paniki ang magiging.
Oh, ah, ang lapit na natin.
Ngunit hindi rin ito ang katapusan.
Meryl wakimaway paniki na isasabit sa buong kwarto. Kadinara ng pula carpet. At of course ang mga salamin. Kapag tinitingnan ba ito, agad kong naalala ang aking mga supernatural na kapangyarihan. Ang galing talaga. Kaya magagamit ko rin ang salamin. Ah, ang gwapo ko. Matuloy ko ang cute and kulit na cabinet. Lalagay ko ang isang bungkos ng mga paboritong laruan sa tabi nito. Frozen candle eh. Tingnan na sa ng perpektong kwarto. Saan ka pupunta ng walang mesa? Kung krona ko ang fondue dito, ngayon pupunuin ko ito hindi ng tsokolate kundi ng paborito kong dugo. Hayaan itong dumaloy ng walang katapusan tulad ng isang fountain.
Makinig ka! Nakikiusap ako!
Hahanganan ko lang ito. Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan. Panahon na para ipagdiwang ang pagtatapos ng pagkukumpuni gamit ang isang baso ng dugo. Oh yeah, well tagay. Balik ko lang pala mo siya ng loob ng bahay. Sa tingin ko kailangan ko ng isang kapsula ng zombie virus muna. Magbibigay ito ng tamang kulay sa mga dingding. Anile tago ang sag gumana ng paborito kong tabla. Uh, kailangan ding iwas-iwas ang lupa sa sahig. Mas komportable ito sa ganitong paraan. Konting lumot at kabuti rin. Ah, ang ganda. And alam mo ba kung cool ang block na lupa mo sa Minecraft? Ano makikita sa aking interior? Tingnan mo kung ganito ka-cool. And narito ang larawan ng aking mahal. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang mga estatwa at cobblestones. Maganda ring tingnan ang mga creepers sa mga dingding. Gagawa rin ako ng mga paborito kong bagay dito. Kumain ng mga matatamis at manood ng mga paborito kong channel. Salamat sa panonood.
Lahat maliban sa akin ay dekorasyon ng kanilang mga bahay. Umpisahan ko sa pagpipinta ng mga dingding din. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili gamit ang gas mask. Ngayon, maaari mo nang ihinto ang pagpipinta ng mga dingding.
Susunod, gagamit ako ng itim na karpet at itim na mesa na may locker. Ilalagay ko ang mga ito sa mga sulok ng silid. Susunod, kailangan ko ng itim na tela para ikalat sa mesa at upuan. Ilalagay ko rito ang paborito kong typewriter. Mahilig akong magsulat ng kwento sa libreng oras ko.
Ah.
Isang tea na roses, nilagay kita ito mismo. Bike, buong kalansay, at buto, mga kandila, at mga ngangaso. Ang lahat ng ito ay babagay ng perpekto sa aking interior. Ang natira na lang ay puno ng cabinet, may kailangan sa mga kikihandi. Ang suminimalay team na sa pinturo ng salaktan.
Salamat.
Dapat din makahanap ng lugar?
Nasa bahay ko ito, heto na. At pwede akong gumamit ng ilang karagdagang kalansay at ilalagay namin ang mga ito dyan. At si John ay nakaupo sa itaas. Ito ang aking kaibigang gagamba. Kumusta? Hindi kailanman sobra ang dami ng mga buto. Pwede ring idekorasyonan ng kaunti ang bintana. Isabit ang aking may larawan ito ay ito bilang frame ng bintana. Yan. Maaari kong gawin ang anumang gusto ko.
Anda na lahat, mayroon akong bahay.
Paalam sa inyong lahat. Sugurin ang bahay ko.
Sidabuak handa we are rate ang akin. Lamsanat ang panaka-cool.
Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng inyong hood. Wow, may pirasong hilaw na karne si James. Ano ang nasa kay Phoebe? Oh, wow! Isang bundok ng pancakes. Astig! Simulan natin kay Phoebe. Mmm, ang bango ng aking mga pancake. Mas gusto kong tikman ito. Ay, ayoko na ng butter na ito. Isasawsaw ko itong pancake sa tsokolate. Ay, magiging masarap yan.
Tara na. Subukan natin to.
Mm.
Mmm, sobrang sarap. Gusto ko ito. May naisip akong ideya sa totoo lang.
Oo, nampun na ang dawin dyan, dawisyon ko isang tubo wala si bubuhos ang tsokolate sa ibabaw ng mga pancake gamit ito. Tingnan mo, hindi ba ako henyo? Mahusay na ideya ito. Tignan kung gaano kaganda dumaloy ang tsokolate sa mga pancake. Oo, ngayon kailangan kong tikman lahat yan. Hmm, Jane, huwag ka nang mangarap. Hindi ko ito ibabahagi. Tikman natin. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ah, Jane, ikaw naman ngayon. Ah, wala akong swerte. Nakakuha ako ng piraso ng hilaw na karne. Ang walang lasa. Kailangan ko itong subukan kasama ang tsokolate. Mukha itong nakakatakot. Hinding-hindi kakain ng hilaw na karne. Masarap lang ito kapag luto pero hilaw sa tsokolate. Ah, subukan natin.
Um, nakakasuya yan. Baby, subukan natin. Hindi, salamat Jane. Ikaw na lang ang tumapos niyan. Ew, ang hilaw na karne ay nakakasuka. Ang tsokolate ay hindi talaga babagay dito. Susubukan ko pa rin kainin ito ng buo. Ah, ang mga hayop sa kagubatan ay kumakain ng hilaw na karne. Ah, kakilakilabot. Nakakatakot ito. Oh, ngayon, buksan muna natin ang cloche ni Jane.
Ali kayo.
Ooh, meron si Jane ng mga skewer na may marshmallow at mata na marmalade sa paaralan. Ano naman kay Phoebe? Ooh, si Phoebe ay merong kakilakilabot na broccoli. Ikinalulungkot namin para kay Phoebe, pero simulan natin kay Jane. Ako'y magiging masaya. Meron akong masarap na mga skewer ng marshmallow.
Mm, masarap.
At yung mga marmalade na iyon ay napakasarap. Meron pa silang jelly na palaman sa loob. Tingnan mo. Mmm, ang sarap. Ngayon, silang lahat sa chocolate. Ito ay rin sobrang sarap. Hindi ko naisip na magiging ganito kasarap. Tingnan mo yan.
Hmm, tama ako. Ito ay hindi...
Pwede niyong gawin yan ng ganyan, mga kasama.
Hindi ka panipaniwala. Astig. Mmm. Ah, gustong gusto ko ito. At halos tapos na. Heto na. Baby, pasensya na. Kakainin ko ang lahat at tiyak na hindi ako maghahati. Ang sarap-sarap. Ayoko talagang subukan ang mga broccoli na ito. Mukhang hindi masarap at hindi ko gusto ito kahit kaunti. Baka mas masarap ito kapag may tsokolate. Sige.
Ang lalaki ay gumawa ng malakas, malahalimaw na lunok.
Ayoko kumain, Dad. Siguro mas maraming tsokolate.
Pero mas mabuti kung ganun. Jane, gusto mo bang subukan ito? Tara na. Hindi, salamat. Sige na. Hindi, hindi ko kakainin yan. Ako na lang kakain lahat. Ang walang lasa. Oh, Jane, hindi gusto ng tiyan ko ang broccoli. Hmm, nagsisimula ng sumakit. Sige, kaya kong kainin ito. Kaya kong ubusin hanggang dulo. Naku, pasensya na, Dane. Baka ikaw ay may amoy. Ang panghimo ngayon.
Tara na.
At sa ngayon, sing naway kung ano siyang kay Phoebe.
Ikaw. Sige.
Ayaw ni Phoebe, kaya magsimula tayo kay Jane. Ipis sa barbecue stick. Paano nakakatakot sila? Nakakatakot ring tingnan. Ano kaya ang kay Phoebe? Wow! May sushi roll si Phoebe. Ang astig! Siguradong sobrang sarap nito.
Smoky naman.
Handa akong tikman ito. Wow! Ilagay natin ito sa toyo. Mmm.
Napakasarap! Kate, sa tingin ko hindi masisira ng tsokolate ang aking mga roll. Dapat nating subukan ito kasama ang tsokolate sa lalong madaling panahon. Isawsaw ang sushi sa tsokolate at subukan ito. Sana kasing sarap ito tulad ng may toyo. Oh, mukhang masarap. At talagang masarap to. Jane, hindi ako nagbibiro. Talagang masarap. Gustong gusto ko to, gusto kong subukan ulit.
Oh, tingnan mo yon.
Ooh, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ah, baby, ang sarap mong kumain. Kaya nagsisimula na akong maniwala sa'yo. Wow! Kaya mo bang kinain halos lahat ng sushi? Paano mo nagagawa yon? Ang dami nito. Naku, tingnan mo ang mga ipis na yon. Mayroon akong napakaraming mga ipis. Mabuti na lang at hindi pa sila buhay. Ah, kung hindi, mas nakakatakot pa nga. Lalo silang naging mas pangit tingnan. Ah, hindi nakatulong ang tsokolate. Ah, natatakot pa akong dilaan ito ngayon. Ayokong gawin ito. Halika na, kailangan mong gawin. Isa itong hamon. Tama ka. Kaya nga, Susan. Ew, anong kasuklam-suklam ito? Nararamdaman ko ang kanilang maliliit na galamay sa aking dila. Hindi makapaniwalang ngumunguya ako ng totoong ipis. Aba, yun na yon. Naipasa ko na. Sa wakas, ang oras na para sa mga bagong putahe. Alamin natin kung ano ang ibinigay sa iyo sa oras na ito. Wow, si Jane ay may magagandang pink na donuts dito. Oo, astig. Pero tingnan mo si Phoebe. Meron siyang kakilakilabot na pugita sa...
Tatlong doblehin ang puntos.
Hindi ko alam.
Tingnan mo yan. Isawsaw sa tsokolate at mas masarap pa. Ako'y natutuwa. Napakabuti. Phoebe, siguradong naiinggit ka sa akin dahil masarap ang tsokolate donuts. Gusto ko rin sila, pero gusto kong kainin lahat mag-isa dahil sila'y sobrang sarap. Ooh, ngayon magkakaroon ako ng dalawang donuts sabay. Kailangan kong subukan ang lahat. Oh, kakainin ko silang lahat ng sabay-sabay.
Magaling! Meron pa akong tatlo at kakainin ko sila na parang sandwich.
Oh, tingnan mo yon. Ang sarap at tamis.
Oh, hindi ako makapaghintay na tapusin ito lahat. Sige na, Phoebe. Ikaw na. Oh, talaga? Hindi naman ako na. Ang kakilakilabot na pugita. Oh, mukhang nakakatakot kahit chocolate hindi tutulong dito. Amoy isda rin. Ah, uh, at ang mga galamay ay nakakapangilabot. Ew, sobrang...
Ikaw. Simulan.
Kadiri! Nakakainis! Kailangan kong tapusin ito para matapos na ang aking bangungot.
Oh, ay nako. Malapit na akong matapos. Ugh.
Hindi kita kinainggitan, Phoebe.
Nagawa natin ito! Oh, nagawa ko ito!
Tigil, Phoebe. Ako ang mauuna. Oo, may masarap na bag ng Cheetos si Jane. Astig. Ngayon, mayroong... Ooh, mga kabuti si Phoebe. Mari siya. Dapat magsimula tayo kay Jane ngayon. Oo, oo. Mahilig ako sa Cheetos. Napaka-appetizing nito. Siguradong hindi ko matatanggihan ang isang napakasarap na pagtrato. Subukan natin agad. Wow, tingnan mo yan. Hmm, subukan natin. Ang sarap talaga. Gusto ko ito. At ngayon, subukan natin ito kasama ang tsokolate. Nag-aalala ako na baka hindi ito masarap. Pero wala na akong magagawa kasi kailangan ko talagang subukan lahat kasama ang tsokolate. Wow. Ah, napakasarap nito na maipapayo ko sa lahat na subukan to. Gusto ko pa. Kumuha tayo ng kaunti pa ngayon. Oh, ang dami. Ayos. Gusto kong subukan pa ng higit doon dahil sobrang sarap nila.
Nasa telepono yan? Oh?
Ang kombinasyon ng asin at tamis ay talagang kahanga-hanga. Hoy, Jane. Kailangan ko ng kaunti, pakiusap, tumigil. Hindi ko huwag mong subukan. Meron kang hilaw na kabute, kaya kainin mo ito. Nakakainis. Sobrang sama ng lasa ng hilaw na mushrooms. Ayoko talaga ng mushrooms. Baka mas masarap kung may chocolate. Kailangan ko itong subukan. Isawsaw natin lahat sa chocolate fountain at makita natin mismo. Mukha silang cute pero duda akong masarap sila. Ew, ang sama niyan. Sige lang. Okay. Aw, sige na. Jane, wag mong subukan ang kabuti na may tsokolate. Kasuklam-suklam ang lasa. Bakit si Jean may masarap na Cheetos at ako merong hindi masarap na kabute at tsokolate? Oh, meron ka na palang mga bagong pagkain sa ilalim ng takip. Kailangan nating alamin kung sino ang mauna. At si Jane yon. Tingnan natin kung anong meron siya. Sorbetes ito. Oo, talaga namang maswerte ako. Sorbetes na may tsokolate. May mas masarap pa ba? Ang sarap-sarap at mukhang masarap. Wow, sobrang sarap. Gusto ko pa.
I green out like in sorts the my chocolate.
Napakasarap na sorbetes. Nagtataka ako kung ano ang maibibigay niya.
Kung ba ice cream lang ako, magiging masaya kami ni Jane. Hindi ko na kayang panoorin si Jane na kumakain ng napakasarap. Tingnan natin kung ano ang meron ako. Ano? Kinchay? Ay, naku! Ano? Hindi pa nga ito maginhawang isaw-saw sa chocolate fountain. Aw.
Suriin natin ang lasa.
Sige.
Ah.
Oo. Ay, mukhang nakakadiri. At masama rin ang lasa. Mas tolerable na itong kainin sa pangalawang kagat. Okay, kaya ko na at kakainin ko na lahat. Itong malaking celery. Ah. Sige na, Phoebe. Kaya mo yan. Ah, tatalunin ko itong celery. Oh, ang hirap! Pero malapit na ako, ang huling piraso. Ah, tapos na ako. Kahit papaano ay nagawa ko. Kadiri, kawawang Phoebe. Nakakaawa ka. Oh, hindi. Huwag mag-alala, kaibigan. Tapos na mga bagong treat. Tara.
Alaman kasing maswerte.
Oh, Jane. Isa itong nilagang itlog, hindi magandang bagay para sa chocolate fountain. At kumusta naman si Phoebe? Tingnan natin. Uy, isang croissant. Ang astig! <laughs> Hindi na ako subukan to. Isawsaw ito sa tsokolate. Ang mga croissant ay sobrang sarap. Pinapangarap kong nasa Paris ako para kainin lahat ng croissant. At mas masarap pa ito sa tsokolate. Ang sarap! Ang sarap!
Haha! Ang ganda ng tsokolate mong bigote! Ano? Oh, tama ka. Nakakatawa ako. Jean, ikaw na ngayon.
Kadiri, nakakasuya yan. Ayoko niyan.
Pero kaya kong kainin ito. Ew, kailangan ko talagang banlawan lahat ng tsokolate mula sa fountain ngayon.
Mmm, ang sarap. Ah, mmm, yan ang mas gusto ko.
Ayos yan. O, merong tsokolate ang iyong labi.